Maya-maya, dumating na sa harap ng gate sina Kui Jing at Xiaoya. Unang lumapit si Xiaoya, kinapa ang paligid ng gate, tapos ilang beses kumatok. Pagkatapos suriin, nainis itong bumulong, buwiset, ang sikip ng pagkakasara nito. Kahit silip, hindi makita kung anong nasa loob. Patuloy siyang kumatok at kumalampag pero wala ring nangyari. Lumingon si Kui Jing kay Xiaoya at naisip, baka may nangyari kay Jiang. Biglang may malakas na boses mula sa taas. Napatingala agad ang dalawa, nagulat, at automatikong nag-ingat. Nakita nila si Shanshan pala iyon, nakatutok ang baril sa kanila at malakas na nagtanong. Sino kayo? Paano niyo nalaman ang lugar na to? Sumagot si Xiaoya na nakatayo sa labas. Ha, kaibigan kami ni Jiang. Dagdag pa ni Kui Jing, ako ang girlfriend ni Jiang. Pagkarinig nito, bumalik sa loob si Shanshan, halatang hindi pa rin nagtitiwala. Nananatili siyang alerto at sumigaw. Jiang, may dalawang babae rito sa labas, at ang isa raw ay girlfriend mo. Ang pagbanggit kay Jiang ay nagpatigas ng panga ni Kui Jing sa inis. Mariin siyang sumagot, galit na galit, alam ko na. Kaya pala biglang nag-iba ang ugali ng hayop na yon, malamang may bago na siyang girlfriend. Nakita ni Xiaoya ang tensyon at agad siyang lumingon kay Kui Jing, mahina ang boses, Kui Jing, huwag mong ipakita na nainis ka. Ang mahalaga pa rin ay ang misyon. At huwag mong kalimutan, may babae sa taas na may dalang pana. Kaya ba siyang harapin ni Li Shaxiong? Nanigas ang mukha ni Kui Jing sa galit. Kumuyam ang panga niya at sumagot sa mababang tono ng boses, huwag kang mag-alala, may mga baril siya. Basta mabuksan natin ang pinto, kaya niyang pabagsakin si Jiang. Sa platforma ng pagmamasid, lumabas mula sa loob si Jiang. Pagkakita sa kanilang dalawa, agad nagbago ang ekspresyon niya, malinaw ang pagkasuklam sa kanyang mukha. Kui Jing Xiaoya, anong ginagawa niyong dalawa rito? Mabilis niyang pina-activate ang mind's eye para makita ang tunay na emosyon ng dalawang babaeng mahilig umasa sa iba. Base sa kanyang matalas na pakiramdam, parehong inis at galit sina Kui Jing at Xiaoya, pero si Kui Jing lang ang lantaran, nakapamewang, tahimik, pero halatang hindi natutuwa. Si Xiaoya, na tila nadadala sa presensya niya, ay biglang nag-arte at nagpapakyut. Haha, hey, Jiang, magkaibigan tayo diba? Dumalaw lang kami. Ang gulo kasi ngayon, nag-aalala kami sa'yo. Siyempre nag-aalala ka rin sa amin, diba? Narinig iyon ni Jiang, natawa siya ng malakas pero may halong panlilibak.
Nag-aalala kayo sa akin. Hahaha, hulaan ko, nandyan sa malapit yung hayop na si Li Shaoxiong, at siguradong may kasama pa siyang mga armadong tao. Mali ba ako? Parang tinamaan sa puso, napatulala ang dalawang babae. Paanong alam niya yun? Bago pa sila makasagot, biglang pumutok ang mga baril mula sa itaas. Napilitang yumuko at umiwas ang dalawa. Hindi na nakapagpigil si Kui Jing at sumigaw. Jiang, sira ulo ka ba? Babarilan mo ako. Pero malamig lang ang tingin niya, puno ng pag-ayaw at pagkamuhi. Itinutok niya ang baril pababa. Patuloy sa pagmumura si Kui Jing, kaya si Xiaoya ay napasigaw. Kui Jing, tumigil ka, may baril siya, kalma ka lang, wag mo siyang pukawin. Pero mayabang ang sagot ni Kui Jing. Anong dapat ikatakot? Sa tingin mo babarilan niya talaga ako? Napangisi si Jiang, madilim ang tono. Babarilan ka. Aba, magiging madali lang yan sa inyong dalawa. Pagkasabi niya, may kakaibang tunog na umalingawngaw malapit. Dahan-daang lumingon sina Kui Jing at Xiaoya, kabog ang dibdib. Nang makita nila, nanlaki ang kanilang mga mata, ano yun? Isa ba yang may baliw na rabid flu? Ang mga bangkay na nakita nilang tinamaan kanina, biglang bumangon, pero ngayon mas nakakatakot na, namumula ang mga mata at maputlang maputla ang balat. Nanginginig ang boses ni Xiaoya. Yung rabid flu, kaya nitong buhayin ulit ang patay. Sa tanawin yun, parang sumabog ang lahat ng galit ni Jiang. Namula ang mga mata niya, puno ng kakaibang puot, at bumalot sa kanya ang madilim at mabigat na aura. Sumigaw siya ng utos sa dalawang babae, gusto kong mamatay kayo. Sabay, umatungal ng malakas ang mga nilalang, parang mga gutom na halimaw na amoy na amoy ang laman ng tao. Sumugod sila, nakanganga ng malaki, handang mangabang. Buti na lang, nikailag sina Kui Jing at Xiaoya, nagkabanggaan ang mga halimaw at bumagsak ng malakas. Pero hindi pa tapos, tumakbo pa rin ang dalawang babae habang humahabol ang mga nilalang, parang mababagsik na hayop. Hindi makasabay si Kui Jing kay Xiaoya at humihingal na sumigaw, tulungan mo ko, Xiaoya. Tulungan mo ko. Pero si Xiaoya, na tumutulo ang luha, tumakbo lang nang hindi lumilingon. Malapit na sila sa sasakyan ni Li Shaoxiong. Nakasilip siya sa bintana at nang makita ang paparating na mga zombie, napasigaw, pusya. Bakit may mga infected dito? Agad siyang bumalik sa loob at sumigaw sa radyo, umatras. Umatras agad, may infected dito, bilisan niyo. Hindi nagdalawang isip si Li Shaoxiong, iniwan niya ang dalawang babae. Hindi naman siya mabuting tao mula sa simula, ginagamit lang niya sila para sa pansariling aliw. Si Kui Jing, desperado, nakita ang sasakyan na palayo at napamura.
Li Shaoxiong, hayop ka. Walang hiya ka. Habang umiikot ang sasakyan, nanginginig siya sa takot, papalapit na ang mga zombie. Lumuluhang sumigaw siya. Ayokong mamatay dito. Habang sumisigaw, inihagis niya ang bag niya kay Xiaoya na nasa unahan. Pero hindi inaasahan, sumabit ang strap ng bag sa paa ni Xiaoya, at dahil doon, nadapa si Xiaoya ng malakas, sapul sa lupa. Napakabigat ng sakit na naramdaman ni Xiaoya kaya napasigaw siya, ah! Mabilis na tumakbo ang mga zombie patungo sa kanya, umuugong ang bawat yabag. Inabot nila ang mga kamay, pilit siyang sinasakmal. Lumuluhang nanginginig si Xiaoya, malamig ang pawis sa noo. Sandali, sandali lang, naibulalas niya, halos pabulong. Ngunit ibinuka ng mga zombie ang kanilang nakakatakot na bibig, namumula ang mga mata at puro puti ang nakikita sa paligid ng mga ito. Walang awa, nilapan nila si Xiaoya, pinupunit ang laman niya piraso-piraso. Sa bawat segundo, tinotorture siya hanggang sa tuluyan na siyang mawala ng buhay. Tumilamsak ang dugo habang kinakayod at pinupunit ang katawan niya, wala siyang nagawa para makalaban. Namaga at namula ang kanyang mga mata, napuno ng luha ang mga sulok nito, at sa mga matang iyon, mababasa ang purong galit. Ah, hayop ka, Kui Jing. Ang huling sigaw niya. Pero si Kui Jing ay walang pakialam. Mabilis siyang tumakbo, nakayuko, hindi lumilingon. Sa likuran ni Xiaoya, tila handang magpista ang mga zombie. Kahit sa kanyang huling hininga, patuloy pa rin sa pagmamura si Xiaoya, ikaw, ha, hindi ka mamamatay ng payapa. Ngunit si Kui Jing ay napangisi, nakakatakot ang ngiti sa kanyang mukha, halong takot at pabulong na panlilibak, deserve niya yun, dapat lang mamatay siya. Nakita ni Jiang na nakatakas si Kui Jing, pero hindi pa rin siya lubos na kontento sa pagkamatay ng dalawang babae. Sa tabi niya, si Shanshan ay napakapit sa bibig niya, nanginginig sa takot sa kakilakilabot na eksenang nasaksihan. Sa sandaling iyon, biglang lumitaw ang system notification, task to eliminate the ordinary threat, complete. Nagdagdag ito ng 10 points, kaya ang total ay naging 18. Kasunod nito, isa pang notification ang lumabas para kay Jiang, new mission, clean up the streets. Kailangang alisin ang lahat ng infected at halimaw sa labas ng base. Progress, 0%. Reward, dagdag 10 accumulated points. Takip pa rin ang bibig, nagtanong si Shanshan kay Jiang, litong-lito, nagiging zombie lang ba bigla ang mga tao ng ganyan? Lumingon si Jiang at ipinaliwanag ng detalyado, simula ngayon, opisyal na tayong nasa apocalypse. Puno ang hangin ng nakamamatay na infectious particles mula sa ibang mundo. Kapag nalantad ang mga patay sa labas, mabilis silang nagiging zombie. Kahit ang mga buhay na tao na sugatan o mahina ang immune system, malaki ang tsansang mag-transform.
Nanlaki ang mga mata ni Shanshan, hindi makapaniwala, ganun pala yun. Pagkatapos ng usapan, agad na tumalikod si Jiang at nag-utos, tawagin mo ang lahat. Magpupulong tayo. Bagaman nagulat, sumunod si Shanshan. Tinipon niya ang lahat sa isang silid, nakapalibot sa mesa. Maingat niyang ikinandado ang pinto. Tiningnan muna ni Jiang ang lahat bago magsalita ng seryoso, sa susunod na 2 araw, kung hindi kinakailangan, manatili lang sa silid at huwag magbukas ng bintana. Makakatulong ito para unti-unting masanay ang katawan sa infectious air, malaki ang mababawas sa posibilidad na mag-transform kayo. Samantala, alam na niya ang sanhi ng outbreak. Si Zhang Qi ay napakunot noo, puno ng pag-aalala para sa kaibigan. Nag-aalangan siyang binanggit, Chen Chong. Samantala, sa isang maliit na silid, nakahiga si Chen Chong. Tahimik at madilim, lahat ng bintana ay mahigpit na nakasara. Sa kamay niya, may lumitaw na kakaibang marka. Namaga at maitim ang kanyang mga ugat, senyales na malapit na siyang maging zombie. Kumunot ang noo niya sa sakit, pero hindi pa rin siya magising, pawisan at nanginginig ang buong katawan, mas malinaw na ang mga litid sa mukha. Magkakaroon ba ng zombie outbreak sa mismong base ni Jiang? Sa gusali kung saan nakatira si Zhang Shengjie, biglang nagkagulo. Maitim na usok ang bumubuga mula sa mga bintana ng ilang apartment, tila sinakop na ng mga zombie ang buong building. Sa ibaba, nagmamadaling umaakyat sa pader ang mga malalakas at malulusog na kalalakihan para makatakas. Si Zhang Shengjie naman ay nasa taas pa, nakatanaw sa labas ng bintana, puno ng pag-aalala. Masyado nang magulo sa labas, bulong niya. Pagharap niya sa kanyang asawa at anak na magkayakap sa takot, sinabi niya, mamayang gabi, pupunta ako sa bodega para kunin ang natitirang supplies. Kayo ng anak natin, manatili lang dito at huwag pagbubuksan ng kahit sino maliban sa akin, naiintindihan niyo ba? Lalong tumindi ang tensyon. Biglang may malakas na katok mula sa labas, sunod-sunod, parang mababali ang pinto. Napatigil si Zhang Shengjie, mabilis na lumingon. Nagyakap ng mahigpit ang mag-ina sa takot. Lalo pang lumakas at naging marahas ang katok. Magpapanggap na sana silang walang tao, pero nag-alinlangan si Zhang Shengjie. Hindi niya alam kung sino iyon. Tahimik niyang tinapik ang labi, hudyat sa mag-ina na manahimik. Dahan-dahan siyang yumuko at kinuha ang golf club sa gilid ng silid. Hawak iyon sa isang kamay, marahan niyang pinahit ang doorknob sa kabila. Biglang may boses mula sa labas. Brother Zhang, nandyan ka ba? Dahil pamilyar ang boses, nakahinga ng maluwag si Zhang Shengjie. Binuksan niya ang pinto at napabuntong hininga. Ah, ikaw pala, Yang Tao. Sa ganitong panahon, kahit magkakilala tayo, dapat pa ring mag-ingat.
Agad niyang isinara ang pinto, handang i-lock mula sa loob, pero bago niya magawa, isang malakas na sipa ang tumama rito, tinamaan siya sa sikmura at napahandusay sa sahig. Mabilis na sumugod ang grupo ng mga siga, pinadapa siya at pinigilan. Huling pumasok si Yang Tao, kalmado. Doon lang napagtanto ni Zhang Shengjie na traidor pala ito, dala ang grupo para agawan siya. Lumapit si Yang Tao, nakatingin ng may paghamak. Kumuyam ang panga ni Zhang Shengjie at sumigaw, "Pakawalan mo ako." Mabilis siyang tumangala at pasiga na bumanat kay Yang Tao, "Yang Tao. Anong problema mo? Naging mabuti ako sa'yo." Kumislot ang labi ni Yang Tao sa galit. Itinutok ang daliri sa kanya at pasiga. "Ulitin mo nga yan. Mabuti ka sakin. Ha, sa mata mo, isa lang akong aso." Sa harap ng mga tauhan nito, bumuwelta si Zhang Shengjie, "May konsensya ka ba? Kung wala ako, magkakapera ka ba para sa down payment ng bahay mo?" Nagpanteng ang tenga ni Yang Tao. Sumugod ito, sumusipa at kumakampay ang braso sa inis, "Oo, nakapag-down payment ako. Pero magkano na kinita mo, bumibili ka ng bahay kung saan-saan." Galit at walang magawa, nakatitig si Zhang Shengjie sa kagaspangan ng kilos ni Yang Tao. Pero hindi pa ito tapos. Tama na ang satsat. Ibigay mo sa akin ang susi at address ng storage mo, ngayon na. Nakakadena sa sahig, mariin pa rin ang pagtanggi ni Zhang Shengjie, hindi siya magsasalita. Ngumisi ng tuso si Yang Tao, lumapit sa mag-ina. Tinitigan ang mga ito, malamig pero puno ng pananakot, "Matigas ka pa rin, ha?" Pagkatapos, lumapit siya sa asawa ni Zhang Shengjie, at bigla niya itong sinunggaban sa ulo. Napahiyaw ito sa sakit. Takot na takot ang batang lalaki habang nakikita ang ina niyang inaabuso, nangingilid ang mga luha sa kanyang mga mata. Kahit maliit, may kakaibang tapang siya, kinuha niya ang lahat ng lakas at biglang sumugod kay Yang Tao, luha ang sumisigaw ng buong giting, "Bitiwan mo ang nanay ko." Hindi ito pinansin ni Yang Tao, ngunit bigla siyang napangiwi nang maramdaman ang matinding kagat ng bata sa kaliwang braso. "Ah, ikaw, basurang bata, anong lakas ng loob mong kagatin ako?" Sa isang mabilis na pitik ng kamay, sinampal niya ng malakas ang bata sa mukha. Lumipad ito paatras, at galit na sigaw ni Yang Tao, "Lumayas ka riyan, aso." Nataranta ang ina nang makita ang anak na sinaktan, halatang lubos ang pag-aalala. Si Zhang Shengjie naman ay nagngangalit ang dugo, kumuyam ang kamao, naninigas ang katawan, at sumigaw, "Tang ina, kung may tapang ka, sakin ka lumapit. Pakawalan mo ang asawa at anak ko." Samantala, sa kabilang banda, pinipigilan ng isang malaki at maskuladong lalaki ang bata, pinapadapo sa sahig habang mahina itong nagpupumiglas. Naka-arms cross si Yang Tao, mayabang na nagsalita. "Huwag kang mag-alala, basta makisama ka, ligtas ang pamilya mo."
Kilala si Zhang Shengjie bilang palaban at walang inuurungan, pero higit sa lahat, mahal niya ang pamilya niya. Nagninangas ang mga mata niya sa galit habang nakatitig kay Yang Tao. Ngumisi si Yang Tao at nagpatuloy. Ngayon, dalhin mo kami sa warehouse mo. 30 minuto ang lumipas. Apat silang naglalakad, kasama si Yang Tao na namumuno, dalawang tauhan, at si Zhang Shengjie na nagpapakita ng daan. Dahan-daang bumukas ang pinto ng bodega, nakatayo sa gilid si Zhang Shengjie, halatang mainit ang loob. Pumasok si Yang Tao at nakita ang mga kaong kalat at bukas na. Ito na lang ba ang natira? Tanong niya. Mabigat ang loob na sagot ni Zhang Shengjie, may malaki kang kliyente na hinahanap ito. Ubos na halos lahat, pati mga expired, wala na. Napahawak sa baba si Yang Tao, nag-isip. Jiang Xiaoyong, ha? Pagkatapos ay ngumisi ng bahagya at nagsabi, kung makukuha natin ang supplies mula sa factory ni Jiang, wala na tayong problema habang buhay. Sensing na may balak na masama si Yang Tao, agad na binalaan siya ni Zhang Shengjie, iminumungkahi kong wag mo siyang galawin. Nakita ko na ang mga kargamento niya, mainit yun at hindi siya madaling target. Nakunat ang noo ni Zhang Shengjie, idinugtong pa ang hinala niya, baka alam na ng batang yun ang paparating na apocalypse. Nakangisi pa rin si Yang Tao, naka-arms cross, tumingin sa kanya at nagsabi ng may halong pananakot. Yan ang mga bagay na kailangan mong isipin sa lalong madaling panahon. Nagulat si Zhang Shengjie sa tono nito, nangingilid ang kaba, anong ibig mong sabihin? Nagbago na ang panahon, ang malakas ang panalo, sagot ni Yang Tao, malamig ang boses. Pagkatapos, diretsahang nag-utos, kunin mo ang supplies ni Jiang at ipalit mo sa kaligtasan ng pamilya mo. Fair deal yun. Noon, si Yang Tao ay tinatrato lang na parang aso ni Zhang Shengjie, pero ngayon, baligtad na ang sitwasyon. Bagaman nagngangalit sa loob, pinipigilan ni Zhang Shengjie ang sarili para sa kapakanan ng kanyang pamilya.